Akala mo masama na ugali ng kapitbahay mo? Pwes, may mas malala pa. Heto ang mga kapitbahay na parang nagmula sa impyerno. Lahat yan, nahuli sa kamera.
Taking my property.
Well, you know, there's been a lot of comings and goings of UPS trucks in this neighborhood.
What about that?
A lot of packages coming to this house particular.
So?
Well, something's going on in there. Something's going on in there.
So is it Amazon?
No, I'm taking the package.
It's my Amazon wish list.
Sir, I'm taking the package.
No, you're not taking my package.
No, I am. No, excuse me.
That's my stuff. Excuse me.
Excuse me. Ow! Oh my God! You killed me!
I did not kill you.
You killed me!
You're fine.
Oh my God!
You sprayed me with whatever that stuff is.
Parang World War III ang eksena sa magkapitbahay na to. Kada maglalagas ang mga puno sa kanilang bakuran. Pag-inggit, pikit, hindi kasi inimbite sa kainan yung kapitbahay nilang bitter, kaya ganito ang ginawa sa kanila. Hindi din nakaligtas pati ang drone sa init ng ulo ng kapitbahay nila.
Put that over my house. I'm gonna be pissed off. You understand me? Hey, don't touch that!
Whoa.
What the hell? What the hell? I don't even think that's legal.
It's completely legal.
What's illegal about it?
Akala mo piyesta ng San Juan lagi sa dalawang magkapitbahay na to. Sa simpleng pagdidilig ng halaman, hindi pa rin magkaintindihan.
We will see. We will see. Take it to the I show you how. I show you how. Go. Fix and go. This is your area.
Go where?
We will take. We take.
Sobrang taas ng pasensya ng lalaking ito. Yung nagkusa na siyang linisin ng snow sa sidewalk, pilit naman tinututulan ng babae. Nagdesisyon na ang lalaking ito na komprontahin ang kanyang kapitbahay. Lagi kasi nitong pinadudumi ang aso niya sa kanyang bakuran.
Nang dahil sa inggit, nagawa ng kanilang kapitbahay na ganituhin ang kanilang sasakyan. Lagi na lang tinatapon ng kanilang kapitbahay ang mga tuyong dahon sa loob ng kanilang bakuran, kaya ganito ang kanilang ginawang ganti.
没见过这
好像是
肉，哎，
我进去，哇，真是哎哎，
来了好玩了，
哇塞哇塞哇塞！这什么也出来了吧？
好玩的车，
这有点意思。
Hustisya ang nanaig, inunahan siya sa parking, kaya ginantihan, hindi ka ngayon makakalabas.
哇塞，真要翻！哎，这女太酷了，这女太酷了。
Yo, this is what happens when I come back to New York.
Yung kapitbahay niyang creepy, ilang buwan na siyang sinasayawan sa tapat ng pinto, nakamas pa talaga para dagdag kilabot.
This is my next door neighbor hitting my car to push it out of the way. <laughs> Good job.
Nakakainis na nga pag inagaw ng kapitbahay mo ang paborito mong parking spot. Pero yung wala siyang pake kahit magasgasan ng kotse niya, ibang level na ng galit yun.
You're insane, lady. Oh.
Nang dahil sa magkaibang sound trip, nauwi sa basaan trip ang dalawang magkapitbahay na to.
Nagrywaj, nagrywaj. Yeah, put the fire out. Say hi, say hi.
Biglang naging bumbero ang kanilang kapitbahay dahil mukhang masarap ata ang kanilang iniihaw.
Kiełbasy się spali.
Czego szukasz?
Through the thing.
You're doing, yeah? You are artificial and disgusting. And you know what? Your kid is going to die. And I don't have to do anything. I'm just gonna watch and smile as it happens. And watch. Yes.
It's currently 5 p.m.
He knows.
on a Saturday in April.
Yeah?
And this woman lives next to me in Riverview, Florida.
Keep the artificial woman.
And she's going on a rant.
Yes. What is this thing?
She just punched a hole through my fence.
This is made of artificial.
She's trying to put, okay, so we're going inside right now.
Yeah, oh, I'm
Code because I belong here. I belong in this house. La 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 la. You make me feel so la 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 la.
Ganito daw ang kanyang plano ngayong araw. Simple lang, bumili ng groceries. Pero syempre, iinisin muna ang bagong lipat na kapitbahay.
Ah, gooi hem. Zeg ze, zeg ze. Zeg ze, zeg ze, zeg ze.
Nagpark siya saglit sa tapat ng kapitbahay niya. Pagbalik niya, inisprayan na ito ng foam na tumitigas.
Или месть.
Howdy neighbor. What came first, the color orange or the fruit orange? Think about it.
Ipinakita pa nito ang pinitik niyang orange sa doorbell camera ng kanyang kapitbahay.
I can smell it.
Kaya pala akala niya hindi nakakarating ang mga parcel na inorder niya online. Kapitbahay pala niya ang salarin. Hindi nagustuhan ng lalaking ito ang Christmas lights ng kanyang kapitbahay. Kaya pumasok ito sa bakuran na hindi niya pag-aari at tinanggal ito. Dito nagsimula ang kanilang mainit na alitan.
And he looks like he's bringing to the neighborhood, and I'm tired of it.
What are you doing?
He enjoys all this work, and he's
Hey. Hey, what are you doing?
I hope you enjoyed that, neighbor.
What? What? <sighs> You're asking for another lawsuit.
And I got you on video that you're destroying my car. Thank you. Yep. Cool, lady.
Tila may problema sa pag-iisip ang kapitbahay nilang ito. Lahat na lang ng lilipat sa tabi niya ay ganito ang kanyang ginagawa.
Hi, I'm at 10408 Glade Avenue.
Because my neighbor has two fucking hammers in her goddamn hand and she's assaulting the car. She's destroying property. Let them know that. And I have her on video.
Kada umaga, hinahampas ng lalaki ang pintuan ng kanyang kapitbahay dahil lagi daw itong nagigising sa madaling araw dahil sa ingay na naidudulot nito. Magpatayo ng garahe sa shared na lugar, masamang idea yan. Pera mo na ang nawala, pati magandang samahan nyo ng kapitbahay, sira pa. Hindi kasi na-invite sa barbecue party, kaya na-discover niya ang talent niya sa pag-apula ng apoy. Mukhang yung party nila hindi lang saya ang dala, kundi sangkatutak na sira sa buong kabahayan.
Oh my God.
Pinisuhan ng kanilang kapitbahay ang kanilang bagong biling sasakyan at nai-record ito sa kamera.
Gloria, could you please move out the way? So if you could please move out the way instead of being a nuisance.
Beg your pardon?
Instead of being a nuisance on purpose.
Are you calling me a nuisance on purpose?
Yes, you are a nuisance. Could you please move out the way, Gloria?
I've only just this moment come down.
You are obstructing our way up the street. Please move out the way.
I just walked down. I didn't know you were coming this moment.
Okay, I'm done speaking to you. Please move out the way.
How did I know you were coming this moment?
Great.
I can't talk to you. I've been told not to talk to you without a witness.
Okay, well, I'm videoing, so it's absolutely fine. Clear the way, please. I'm trying to drive my car up the street.
Anybody will know if they've looked at your video that I'm not being a nuisance. I've just come down this second.
You are an absolute nuisance on purpose. Anything you can do to cause mischief and get in our way, be annoying, and you'll do it like you're doing right now. As this video shows, if you don't stop obstructing me in the street, I will call the police.
Down the street. Good.
With evidence this time.
All I've done is walk down here.
Ugali na ng matanda na hindi magpadaan sa lugar, kaya inireklamo na nila ito sa kinauukulan. Sa dami ng gulo at drama na nakikita natin, isang bagay ang malinaw, walang magandang naidudulot ang awayan ng magkakapitbahay. Pero kung ang bawat isa ay marunong umunawa, rumespeto at makisama, mas magiging magaan at masaya ang buhay ng iisang komunidad. Hindi kailangan na maging magkakaibigan agad, pero sapat na ang pagiging mabuting tao. Kasi sa huli, mas masarap tumira sa lugar kung saan ang magkakapitbahay ay parang pamilya, nagtutulungan, nagtatawanan at nagkakaisa. Ang simpleng ngiti, pagbati o tulong ay may malaking epekto. Kaya sana piliin natin ang pagkakaibigan kaysa alitan dahil ang mabuting kapitbahay, kayamanan sa araw-araw. Nag-enjoy ka ba? Like mo na yan. Tapos subscribe ka na rin. Kita-kits tayo sa next video.